Mangita kog mga dalan karon daot. Kabadyetan ta. Kay katong mga diki, ang buhaton nako nga madiki. Karton. Para katong kwarta, igo ra to ipang madyong. <laughs> Mga kamasa, mga mananap, kalihukan. Shout out sa likod. <laughs> Sige, yung mata. <laughs> Sabayan na to ning mga kasaba sa mga bata kay prepare sila sa eskwelahan. Sila, mga kamasa. Para sa akong parinti diya sa Samar nga suyaon. <laughs> Wala sa kakuminto, lukan sa malubaan. <laughs> Mangita naman tag
Ano yung bayo mo? Ipanti ka na da?
Plano ko karon. Huh? Naman ko experience sa kontraktor. Huh? Mangita kog mga bikil nga dalan karon kay pabuhatan na tog report. What? Para mabuhat og kwarta.
Sapatos ka.
May ara na karon nga kurso nga kuan bay. Huh? Major in flood control. <laughs> B ano, BS contractor ah.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Ang idol, ang kamasa. Gawas ta di kamasa kay gawas ta sa atong payag. Taas na ning balay ko, mga kamasa, pero mo kay kiay man ko nimo sa ani. <laughs> Kay musti gagmay kayo, giatay oh, gamay kayo. Ah, Sige.
Shiki house.
<laughs> Marag balay sa kalapati. Huh? Atay balayan eh. Mangita kog mga dalan karon daot. Kabadyetan ta. Kay katong mga diki, ang buhaton nako nga madiki. Karton. Para katong kwarta, igo ra to ipang madyong. <laughs> Wala ingon lagi nga bisag unsaon nimo kapangtago sang kwarta sang katawhan, paabot ra panahon nga mabulabog ra gyapon ka. <laughs> Kung ikaw gani nga makakuha sa kwarta sang katawhan, huh? Man ka mabisto, pero maabot ra na panahon singlon nimo mga apo. <laughs> Pag moabot ng panahon nga singlo ning apo, kantuan imong lubong og sipa-sipaon sa imong apo. <laughs> Bakit, lolo? Bakit ginawa mo yung lolo? Taladyakan na kita tuloy noon, lolo.
Huwag ka na paliwanag!
Hello kamo, mga kamasa. Nga na ng mga kinabuhi, mga kamasa. Huh? Nga buhi lang ko simple lang ko, mga kamasa. Tanaw sa ako ang mga masa. Taas ang balay, mga kamasa, oh. Pero hilamos ra. Mao na tawag nga Siki House. <laughs> No, pero lagi ako silingan, no. Silingan ko gwapo na lagi. <laughs> Psst, saba ba? Saba iro ano. My idol. Huh? Comments lang. Ah. Gwapos ka masa hindi. Ah. Rak, amaot. Bisit. Gabing kaspa ho. Murag kaspa na gini ba? Maminaw na ko ba?
Parang may naamoy ako hindi maganda. Di totoo yan.
Wala, mga kamasa. Pag ikaw nagdato ka sa imong diskarte, okay na, mga kamasa. Pero babot ra panahon, kawang ra na.
Sir, ano ang prayer ng politikong kurakot bago matulog?
Kawang ra na sa wala nimo damha. <laughs> Morning, mga idol. Ha? Morning, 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 mga idol.
Di ba sabi mo ako'y iyong mahal?